Alright mga Chingu, welcome to my vlog. At meron tayong binili ngayon na product sa TikTok at itong Motowolf. So ito yung mga parts niya sa loob. Yan, yung may clamp, may maliit, may malaki. Siyempre meron siyang tornilyo. Uh, itong washer niya. Meron din siyang cup na ano, cover para dyan sa taas na yan, sa ibabaw niyan. Tapos itong mismong main ano natin na C P holder na declamp. At syempre meron tayong open wrench na gagamitin natin panghigpit. So tara mga Chingu, samahan niyo ako na i-install itong bago nating C P holder clamp type sa ating K R V. Let's go! Okay mga Chingu, andito yung uh, Motowolf naman natin uh, naka-install dito sa ating side sa handlebar. So as you can see, uh, nakakasagabal siya sa viewing natin sa side mirror sa kaliwa. So, kailangan ko talagang magpalit ng uh, cellphone holder at hulugan na rin kasi ako ng cellphone. Pero hindi dahil dito, kasalanan ko yun kasi okay mga Chingu, ito yung cellphone ko na L G Q fifty-one. So na nahulog siya hindi dahil sa cellphone holder. So nilagay ko ito sa uh, bulsa ng ating Motowolf na raincoat. So nangyari kasi nasa Bicutan na ako. Uh, nakalagay ito siya sa cellphone holder natin. So ngayon ginawa ko nung nag-traffic sa Bicutan, so tinanggal ko siya. Ngayon ginawa ko, nilagay ko sa pocket ng raincoat ko. So ngayon pagdating ko dyan sa ano, sa papuntang Arca South sa F T I, nalaglag yung cellphone ko. <laughs> Kasi yung itong kaliwang paa ko, so inangat ko siya para maging cruiser type. So doon na siya nalaglag. So ito na ngayon ang naging result. Ayan. Basag talaga mga Chingu. Basag yung L C D natin. So kailangan ko talaga magpalit ng declamp para hindi siya sagabal sa ating view doon sa side mirror. So yun mga Chingu, sana uh, makatulong tong video sa inyo. Ngayon, gagawin natin, i-install na natin si uh, yung bago nating cellphone holder. So tara, tara mga Chingu. Okay mga Chingu, unang step na gagawin natin ay tanggalin muna natin itong lumang C P holder natin dito sa may bandang lagayan ng side mirror. So ayan, nakikita nyo, tinatanggal ko na siya dyan. As you can see mga Chingu, uh, hindi siya ano, uh, adjustable naman siya, kaya lang uh, left and right lang. Hindi ko siya pwedeng adjust ng up and down. So left and right lang talaga siya. So ayan. So ito yung dating Motowolf uh, C P holder natin na nakakabit sa handlebar, sa mismong side mirror. Okay mga Chingu, meron siyang dalawang clamp.
Uh, medyo mahaba, tapos uh, ito yung mas maiksi. Tapos compare sa size, mas malaki to. So titignan natin kung alin ang mas okay dun sa ano natin, sa dito sa part na to. Handlebar na. Parang mas okay to, itong maliit. O ayan mga chinggo, sinisimulan na natin i-install dun sa handlebar itong C P holder natin. Okay mga chinggo, ito na yung pagkaka-install ng ano natin. Cellphone holder na declamp type. So tatry naman natin ikabit itong ating iPhone dito sa C P holder. Try natin na luwagan. Ayan. Oops. <laughs> O, diba? So kagandahan lang kasi dito sa ano, sa declamp tsaka itong type, yung ganitong klase ng C P holder. So pwede mo siyang laruin kahit anong position ng ano ng C P holder. Unlike na yung sa akin kanina na nandito lang, pwede ko lang siyang galawin left and right. Hindi ko siya pwedeng i basta kahit ano anong position na katulad na ito, any angle lang pwede mong gawin, pwede mong gawin dito. So ayan. Ganda, di ba? Ayos naman eh. At medyo umaambon siya. Tatry naman natin. Magiging ma-vibrate siya dito. So, okay. Matibay naman yung pagkakascoop niya dito. Nga, yun nga lang, disadvantage, huwag lang siyang nakawin. So, try naman natin mga chinggo na paandarin. Kinab niya. Ayan, ano na. Start na natin. Alright. So, ayan mga chinggo, no? Pwede naman natin i-adjust kasi uh, disadvantage lang, hindi natin makikita dito yung ano niya, yung check engine. Pero okay lang yun, bihira lang naman mangyari sa check engine. So importante ito, naka-position siya dito at safe naman siya. Ayan. So, i-rev natin ha. So tatanggalin ko lang yung E C S niya. Ayan, naka-green na. Naka-green na yung E C S natin. So naka-turn off na siya. Try natin i-rev. Ayun, hindi masyadong ano, masyadong ma-vibrate yung ano natin. Uh, itong cellphone holder natin. So, sana nakatulong sa inyo itong video na ito. Uh, kung nag-iisip kayo kung anong klaseng uh, C P holder ang gusto nyo bilhin, so ito, recommended na ito, Motowolf. Meron din siyang Motowolf na ano, na nasa side, uh, nasa side mirror, pero ganito din siya. Kasi ako, kaya ako nagpalit, dahil nga, nagpalit tayo ng side mirror from Surfy, uh, Street King version two. So ayan, medyo, hindi siya medyo, talagang haharang yung view natin dito sa rear view natin. Laglag.
So, yan ang mga reason kung bakit ako nagpalit na ito ng T-clamp. So, para nandito na rin siya sa gitna. Diba? Ayos, diba? Hindi. So, hindi na ako mahirapan na tumingin sa likod kasi wala nang nakaharang dito. So, yun ang mga chinggo. Sana nakatulong itong video na ito. Like and share, follow my Facebook page at TikTok, at subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel sa Oppa Jhay-r Vlog. Kamsahamnida, annyeonghaseyo. Okay mga chinggo, andito na ang inyong mga shoutouts. Shoutout kina Oji Bael, Benjamin Velasquez the third, Peter Cayago Arsenal, Mariano Cañadilla, Biyahe Ko. Shoutout din sa ating pinsan si A J Bagobe at sa kasama natin sa ating K R B Philippines or T K P H, itong si Borge Creek at kay Sir Lawrence Oliver Antas.